Hello guys. Pag may tinanim, may aanihin. Ayan. Ayan. It's time to harvest. It's time to harvest na po. Yan ang bagong makinarya na ginagamit po sa uh, pag-ani ng palay. Pagdaan po ng harvester na yan, palay na po lalabas kaagad. Hindi po kagaya noon na pag-aani po. Hindi po kagaya noon na pag-aani, eh, gagapasin muna. Mano-mano, gagapasin ng mga tao, tapos bibigkisin, tsaka po, tsaka po i papadaan sa tawag dun, nakalimutan ko po yung tawag dun. Tilyar? Yun. Pero ngayon po, eh, high-tech na po. Kaya yan. Um, <clears throat> sa pamamagitan lang po ng makinarya na yan, machine, yan. Paglabas po ay palay na agad. Po siya. Tawag po dyan ay harvester. Kaya lamang po, eh, kawawa po talaga yung mga magsasaka kasi po, Yan guys. Kung may tinanim, may aanihin. Ayan. So it's time to harvest guys. Ayan. Aanihin, inaani na po namin ngayon ang itan-, itinanim ng aking mahal na asawa. Ayan. And yan lang po ang mahirap kasi po sa buhay magsasaka. Mahal po ng ano, ang mahal-mahal po ng, uh, mga gamot para sa palay, pang-spray, yan po, mga, mga fertilizer, yan, sobrang mahal po. Tapos, napakababa po ng ano, ng presyo ng, ng per kilo ng palay. Ayan. Bali, kanina po, ipina-classify po ng asawa ko yung palay na inaani namin ngayon. Ang sabi daw po is seventeen twenty per kilo. Fresh po yon, bagong ani. So, kung iisipin mo po is mababa po siya. Kasi po, sa mga gamot na lang, mga fertilizer na ginamit niya, ang mamahal po. Pero no choice ka kasi kung hindi ka naman po magtatanim ng palay, wala ka rin kakainin. So, yan. Sipag at tiyaga lang talaga para may maihain sa lamesa. Rito po tayo ngayon. Yun po yung aking asawa, yun. Wait lang guys. Yan na siya guys. Kakarga po nila yung mga palay. Lalagay po sa kuliglig. Kuliglig po ang tawag namin dyan, yung ginagamit nila para dalhin po yung mga naaning palay doon po sa plaza na kung saan ay ibibilad po nila. Pag, uh, dry naman siya, mas mataas ng konti ang price niya. Hmm, guys.
Sobrang init po sa gitna ng bukid. Yan na po siya guys. Lalagay na po nila yung naaning palay dun sa kuliglig. Yan. Yan guys. Buhay magsasaka. Yan. Guys, pakita ko po sa inyo mga tanim-tanim dito sa aming bakuran. Yan. Ito po ay bougainvillea. Guys. Gosh. Guys, ang aming tanim na bougainvillea. Guys. Yan. Okay. Bulaklak ng bougainvillea, guys. Ayun po, may dragon fruit din po kami dyan. Pero wala pa po siyang bunga. Yan. Dragon fruit.